Magandang araw, Taguig. Narito na ang ating Taguig City Daily Weather Report ngayong Martes, ikalabing walo ng Hulyo sa taong twenty twenty-three. Ayon sa PAGASA, patuloy na minomonitor ang low pressure area na huling namataan kaninang alas tres ng madaling araw sa layong eight hundred ten kilometers silangan ng northeastern Mindanao. Sa kasalukuyan ay wala itong direktang epekto sa ating bansa at may posibilidad na ito ay maging isang ganap na bagyo sa loob ng dalawampu't apat na oras. Inaasahang kikilos ito pahilagang kanluran at maaaring lumapit sa northern Luzon sa mga susunod na araw. Posible pang magbago ang forecast kung kaya't manatiling nakaantabay sa mga updates. Southwest monsoon o hanging habagat naman ang nakakaapekto sa kanlurang bahagi ng Luzon at Visayas. Samantala, ayon naman sa ating tower system, patuloy nating asahan ang bahagyang maulap hanggang sa maulap na kalangitan at tsansa ng mga isolated na mga pag-ulan, pagkidlat at pagkulog dulot ng habagat at localized thunderstorms. Ang magiging agwat ng temperatura ngayong Martes ay maglalaro sa twenty-five hanggang sa thirty-two degrees Celsius. Maaari namang umabot sa thirty-nine degrees Celsius ang ating maximum heat index ngayong araw. Inaasahan naman na maglalaro sa one hanggang six kilometers per hour ang bilis ng hangin na manggagaling sa timog kanluran. At ayan ang latest sa lagay ng panahon para sa araw na ito. Patuloy tayong tumutok sa Taguig City Daily Weather Report for more updates. Maging alerto, Taguigeño. Ako po si E J Laguna. Maraming salamat at mag-ingat tayong lahat.